Ah, bumalik na tayo.
Umuwi na tayo.
Ito po ah. Kasi 1 hour na.
Yan, VIGAN dito guys.
Saan na? Hindi na tayo makapicture doon.
<laughs> Naka-video ko na nga. <laughs> Tag ko na lang. Tag ko na lang sa'yo. <laughs>
Bababa na po. Tapos,
Saan na sila?
Doon sila kuya. Ikot pa bata kuya? <laughs> Ito yung VIGAN. Wow. Ay, andyan Danica. Hi! <laughs> Oh, si Manang Ditas. Si Kuya, oh.
kuya, nasa yung kayo?
Kami bababa na.
Hindi ko man kayo. Yan na nga eh.
O Manang, hawakan mo. Videohan mo ako nga mubaba ko dito sa kalisa.
Ha?
Videohan mo ko ba? Pero may video din ko na.
Naka-video pa ano? Sandali.
Sige pa, okay na yan.
Ah, o sige.
Hawakan mo lang.
Ah.
Magsalita ka dyan. <laughs> Be, sabi na, huwag mo lang i-off. Ako tagatanggap sa inyo. Talaga.
Nanay, iabot mo na lang ito.
Baka patiran ko sa ano, kabayo. <laughs> Di man, nandyan ka lang nang. <laughs> Magkano bayad di?
Hindi ko po alam. Tatanong ko nga po eh.
Ah, si Nick na, oh. Si Nick na siguro. Slowly. Ay, baka patiran ko sa kabayo. <laughs> Matadyakan ako sa kabayo. Sana pinanser namin. Dito guys, VIGAN dito guys.
Uy, magbayad muna tayo siguro.
<laughs>
Paano ba?
Oo nga, di ba Kikibe? Ay, si Manang pala. Ay, mabidyohan nga nahulog. <laughs> Walang naiwan doon. Ah. Uy, picture na lang. Diyan sa kabayo.
Magkano daw, Day?
170?
200.
Ano?
Ni, 200.
Magkano?
200 isa?
Hindi, 200 isang rate. Pero kasi lumagpas kami ng 10 minutes, 250 na lang binigay namin. Na, 200 lang binigay ko.
Ayun, isang biyahe na yon sa lahat.
Sakto ba kayo? Ilang oras ba kayo?
Bayaran mo muna.
Kita raw, pareho lang tayo.
Parang nauna pa nga kami umalis eh.
Hayaan mo na, 200.
Okay na yon, 200 bigay 200.
Tinanggap mo? Ay, binayaran na ni.
Andoon na, 200.
Meron 200.
200 isa.
Hindi, Hindi po, 200 all po.
Ah, dagdagan og
Ah, ganun ba yun?
Dagdagan na lang.
50. O, dagdagan 50 nang. 50 ka dyan. Wala na akong 50.
Bigyan kita mamaya, ma.
<laughs> 250.
Akala naman ko 200 isa.
Sa kalisa pala, ay, ang mata mo, di kan manang, taka lang ka. <laughs> Thank you, kuya. Yung pagkain sa
Hala.
Gusto ni mother magpa-picture.
kabayo. Nang, pagkain sa kabayo, saan na?
Binigay ko na.
Ah.
Ano, papapicture ka muna doon?
O sa kabayo, picture na sa kabayo. Manang, diyan ang kabayo, oh.
Mayroon na.
Ah, meron na?
Ma, akin na nga yung mga bag mo.
<laughs> Ay, manang, ang dami naman kawawa. Bilang binaka, mabigat ni. <laughs>
Ano?
Ay, ano sa kanila?
Pupunta pa tayo doon. Ayan na naman, oh, sa bungad. Magpa-picture tayo doon.
Oh, tapos na. Hapchan, may hapchan pala dito.
Sa bungad lang tayo.
Sinang eh. Ay, nan, ako na. Ay, dito, VIGAN dito, guys. VIGAN.
Yan lang tayo, oh, panda.
Ah, saan ba tayo nang?
Sa picture doon, eh, hindi tayo nakabungaba.
Aw. Yun ang VIGAN, guys. VIGAN. May Max dito.
Talaga may pangalan, VIGAN.
Yeah, VIGAN. Oh, <laughs> di ba? Meron na kanina VIGAN. Tour, Ilocos Sur Association. Oo. Nga, lumang bahay talaga nang, no? Mga heritage. Ito, guys. Ano ba gagawin nila, oh? <laughs> Manang, ikaw na po nang, pero na ako'y ano. Oh, hawakan mo. Ako naman. Nga naglakad ko. <laughs>
Ano na to? Ano na yan?
Tagilid kay pang YouTube yan.
Dito kay makita yung building ba na ano?
Yeah. Pang YouTube yan. <laughs>
Mainit.
Hi, magsalita ka dyan.
Ito po sa VIGAN Heritage Park.
Mapart na naman tayo.
Dapat pala malita, dinala natin. <laughs> Alam ang match nila.
O dito na tayo magpa-picture.
Halika na, nang. Stop mo na yan. Hi. Relax muna kami, guys. Yan sila, guys. Sige. Picturean muna kami. Sana man lang.